Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo araw-gabi? Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya. At sa lahat ng oras ay wala na siyang pakialam sa'yo. At sobrang miss na miss mo na ang partner mo. At gustong-gusto mo na siyang makausap pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Kaya gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel, kahit hindi masyadong buo, kahit may kaunting punit ay pwede pa rin gamitin. At kumuha ka rin ng panulat kahit anong kulay at isulat mo sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos nito, hawakan mo ang dahon ng laurel, ilapit ito sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan ng dahon ng laurel, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, bago ka matulog, ilagay mo lamang itong dahon ng laurel sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at dalhin, pwede ilagay sa bulsa mo, sa wallet mo o di kaya sa bag mo. At ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo bawat minuto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay ng kayong dalawa ng partner mo, ay sunugin mo lamang itong dahon ng laurel. At bulungan mo lamang ito sa tuwing ilalagay mo ito sa loob ng punda ng unan mo. At pwede mo rin itong bulungan kung gusto mo itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.